Di man araw-araw na nakangiti, at ilang beses na rin tayong humihindi. Di na mabilang ang ating mga tampuhan. Away bati natin di na namamalayan. Eto tayo, ngunit sa huli, palagi babalik pa rin sa yakap mo. Hanggang sa huli, palagi pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mong iyo ako palagi. Kung balikan man ang hirap, luha't lahat, ikaw ang paborito kong desisyon. At pag napaligiran ng ingay at ng gulo, di ko pagpapalit ngiti mo sa mundo. Eto tayo sa huli, palagi babalik pa rin sa yakap mo. Hanggang sa huli, palagi pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mong iyo ako. Sa pagdating ng ating pilak at ginto, Man may abutin, ikaw pa rin aking bituin at tatangi kong dalangin hanggang sa huling siglo.
Mga kasaling ko, hindi sa bongga, hindi sa ganda ang kasal. No. The most important, kayong dalawa, kayong 16 na magsasagutan mamaya ng "Opo, Father." Walang kwenta ang lahat, kahit pa ito'y wala. Kung hindi naman bukal sa loob ang inyong pagmamahalan ng saysay. There's no wrong person o walang maling tao ang ibinibigay sa tao pagdating sa pag-asawa. Remember that. Walang mali. Why? Every person is a right person for you. Sila ang tama. Baka siya yung tama na nakasama mo para saktan ka ng damdamin, para matauhan ka, para ikaw ay maging matibay. Maybe he's a right person na ikaw minsan ay iwanan kasi masyado kang sutil. Pero babalikan ka din. Bakit? Kasi kailanman hindi nawawala ang pagmamahalan ng bawat isa. Kaya nga, there's no wrong person na ibibigay sa isa. It is always the right person. Kaya nga sabi sa ating mabuting balita, iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at sila'y magiging isa.
Sa huli, palagi, babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli, palagi, pipiliin kong maging sa'yo. At ulit-ulitin man, nais kong malaman, iyo ako palagi.